Pinakitaan tayo ng sasakyan eh. Kailangan ba pag may Kangal ka, may ganito ka dapat?
<laughs> Hindi naman.
<laughs>
Laki oh.
Kangal. Yan, yan ang hinihintay. Kangal tapos Chinese oh.
ninety-five centimeters. Ito ninety na din eh, ninety.
Ay, oh, follower, follower.
Sabi ko na nga, ba't walang aso?
<laughs>
Kala ko naliligaw lang ako.
Marami-rami na nga rin nakakakilala sa Supero. Kaya tuwing lalabas ako, may nagsasabi sa akin, "Supero?" Yan, madalas ko na yan naririnig at maraming maraming salamat po sa inyo. At today nga ay dumalaw tayo sa set ng Batang Quiapo. <laughs> Joke lang, wala tayo sa set ng Batang Quiapo. Nandito tayo sa Silver Star Hardware sa General Trias, Cavite. Umorder kasi ang suki natin ng Supero. Siya ang kaibigan nating Chinese na mahilig din sa aso. At mga amo, hindi lang basta aso. Ang mga aso nito, mas malalaki pa sa aso ko. Ladies and gentlemen, ito po si Kim C. Napaka-humble, napakabait at tiyak na adik na adik sa aso. At pagkababa nga ng Supero ay wala nang patumpik-tumpik pa at pumunta na kami sa kanyang kennel. Siyempre, kennel rules, no touch, no talk, no eye contact agad.
No touch, no talk, no eye contact.
Bye-bye.
Laki, no?
ninety-five ah. ninety-five centimeters. Yung dito.
ninety-five?
Oo, dito.
Tama kayo nang narinig mga amo. ninety-five centimeters ang aso na to. Ibig sabihin, five centimeters na lang ay isang metro na siya mula sa kanyang balikat. At in heat ang babae na to ngayon. Kaya kuya, baka naman, penge, tuta. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay pinahawak niya sa akin ang aso. At yan, eh, nakikita nyo, hindi ako nakikipag-eye contact at hinahayaan ko lang na amoy-amoyin ako ng aso. Hindi rin ako nagsasalita ng malakas. Ang tawag dito ay meeting ritual. Hahawakan mo lang ang aso kapag tapos ka na niyang amuyin at kapag dinikit na niya ang katawan niya sa katawan mo.
Kangal. Yan, sa mga naghahanap ng Kangal, yan, Kangal. Paano pag nabitawan ko to? Takbo lahat.
Ito naman thirteen.
Ha?
thirteen months lang. Ay, hindi. three. thirteen. Eh, fourteen. fourteen na. Ito ninety na din eh, ninety. Ito sigurado, grabe tapang to.
Tinanong ko si kuya kung pwede kong hawakan itong lalaking Kangal niya na to. Pero ang sabi nga niya, matapang to. Hindi na ako nag-insist. Ganun dapat ang ugali ng bawat tao. Hihingi kayo ng permiso sa may-ari ng aso kung pwede bang hawakan ng aso niya. Ang iba kasi ay mas marunong pa sa amo at bigla na lang hahawakan ng aso. Ang tawag sa ganong courtesy ay respeto. Respeto sa aso at respeto sa amo. Respeto dapat, mapamaliit na aso, mapamalaking aso, mapamabait, mapamatapang. Dapat laging may respeto.
Ito ay pang Pang sa lapas, pe, pangbelaan yung gilid yung tao.
Ah, nag-growl siya.
Ilang supero kinakain niya?
Isang araw, apat.
Isang araw. Anong halo?
Wala.
Puro siya.
Oo.
Ito.
Ito isang araw, dalawa.
Anong halo?
Yung isang kilo chicken.
Mga amo, kapag may aso ka, dapat alam mo kung ano ang ugali ng aso mo. Dapat alam mo rin kung paano i-fulfill ang buhay ng aso mo. At higit sa lahat, dapat alam mo kung ano ang ipinapakain mo sa aso mo. Kaya si Kuya, alam na alam niya ang ipapakain niya. Dapat ay supero.
Nawawalk mo to.
Oh, sa likod.
Nawawalk mo.
Mga isang linggo, mga tatlo araw.
Tatlong beses.
Oo.
Matagal naman.
Abutin isang oras kalahati.
Isang aso o dalawa sila?
Isa lang, hindi kaya dalawa.
Hindi mo kaya dalawa.
Oh, babaksak ako.
Dapat dalawa dala mo.
Hindi, sobra kulit to. Baka mabaksak ako.
At yun, nakita ko ang witness ni Kuya. Kung sa kayamanan ay mas mayaman siya, sa tangkad ng aso ay mas matangkad ang aso niya, sa packwalk, siguradong talong-talo ko siya. Ang tatlong beses sa isang linggo na pag-walk ng aso ay maganda na. At naniniwala ako sa sinasabi niya dahil nung hinawakan ko ang leash, mararamdaman mo na yung aso ay hindi masyadong excited. Ibig sabihin, meron talagang fulfillment na ginagawa sa aso. Dahil kung walang fulfillment ang asong ganito sa sobrang laki nito, tiyak ay ubos ka dito. Nakita nyo rin siguro yung itsura ng kennel niya. Walang kahit anong butas dito sa bandang harap. Ayaw daw kasi niyang ma-familiarize sa mga tao niya at yung mga nagiging bisita niya at yung mga customer niya sa mga aso. Dahil ang mga aso niya ay nagsisilbing bantay sa buong property at pinapakawalan niya ang mga ito tuwing gabi. Ang ganong setup ay isang magandang practice sa mga aso na ma-practice pa rin nila ang pagiging livestock guardian dog. Hindi man livestock ang ginagard, ngunit ang mga mamahaling mga hardware materials. At yun nga, hindi na tayo nagtagal sa visit natin kay Kuya. Bibisita na lang tayo kay Kuya kapag nanganak na ang kanggal niya. Malay mo, meron tayong isang tuta. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panonood.